Kumusta mga kaibigan, mga lods, magandang gabi sa inyong lahat. Bale, eto mga lods, halina't samahan nyo kami mag-dinner dito po yan sa murang kainan dito po sa May Baler sa Aurora. Bale, eto, matatagpuan to mga kaibigan sa Barangay Sabang. Tapos eto, ang pangalan po ng restaurant ay Bayview Buffet Restaurant. Bale, talaga naman, napakaluwag ng parking nila. Yan, nakikita nyo mga kaibigan, mga lods, tapos napakaluwang ng restaurant. Ang daming pwedeng maupuan. Tapos, ang isa pang maganda rito, nasa beachfront po siya. Yan, sa likod po niya, talaga niya na po yung dagat. Pero syempre, ngayong gabi di kami dyan kasi madilim din naman. Pero may pailaw naman po sila dyan. Kaya lang, mas okay na dito na kami sa table para talagang maliwanag, para talagang solve ang kainan. <laughs> Yan mga kaibigan, sa halagang 250 pesos, talagang sobrang mabubusog na kayo. Pwede na kayong pabalik-balik dyan kasi may 20 na pagkain po ang meron sila dyan na ulam. May mga dessert din po yan mga lods, tapos mga prutas. Tapos ang isa pa masarap dito mga lods, yung sabaw nila talaga naman sobra. May sabaw ng isda at saka sabaw ng karne, talagang doon ako sobrang <laughs> nasiyahan kasi mahilig ako sa sabaw. Eto mga lods, oh, nakita niyo yung mga nandito sa mesa, talaga napakarami, iba-ibang klaseng putahe, iba-ibang klaseng ulam. Tapos pagdating niyo po rito, magbabayad muna kayo ng halagang 250 pesos bago kayo bibigyan ng pinggan at talagang magsasawa na po kayo sa pagkain nila na talaga napakarami. Talagang sobrang busog-lusog kayo <laughs> rito mga lods. Sa halagang 250 pesos talagang napakasulit. Kaya mga kaibigan, mga lods, kung sakali man mapunta kayo rito, isa ito sa pwede nyong makainan, talagang napakamura at talagang solve na solve kayo rito. Meron din silang mga seafoods dito mga lods, mga kaibigan. Tapos eto, napakaraming iba-ibang putahe ng karne. Tapos may mga gulay din talaga. Kaya talagang wala na kayong hahanapin pa. Halos nandito na lahat mga lods. Kaya eto mga lods, kung nandito po kayo sa Baler, Barangay Sabang, eto ang pwede nyo makainan na napakamura sa halagang 250 pesos. Ito, all you can na po yan. Talagang sobrang busog-lusog na kayo rito. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kaibigan, mga lods, kapag dito kayo, dito na kayo kumain sa Bayview Buffet Restaurant. Maraming salamat sa panonood. Kainan na!